Ano na nga, Eric? Naglalakad na naman sila di ba?
Hindi, baka mag-landslide, di na kayo makita eh. Hindi na maputik eh. Dito kami sa Bongabon. Ito yung simula mismo kasi pagpasok, paglampas dito, yung kurbada na yan. Yan yung kurbada number one. So siguro meron dito mga three hundred, five hundred o one thousand na kurbada. Ewan ko nakikita sa GoPro ha. Tuwan-tuwa ako sa may ulap, bunabangga yung ano. Sarap nito, puro banking to. Sarap ng daan. Sabi sa'yo tol, this is the shit. Ingat lang ha. So ito yung ruta natin, nakakita tayo ng Bongabon, pababa ng Baler. So after ng Baler, Dipaculao, diretso tayo ng Dinalungan, Casiguran, tapos final destination natin is Dilasag. Total of two hundred twenty kilometers. Let's go mga trupa! Kailan fiesta? Happy fiesta! Sobrang swabe ng biyahe namin, napakaganda ng lugar, tapos ganda ng takbuhan. Good vibes yung mga tao sa lugar kasi magka-fiesta pala dito, tapos New Year yan eh, January two, kaya tamang bati-bati tayo ng Happy New Year sa lahat.
Happy New Year! Veloce X K T M three ninety Suave Cruising Aurora Province. Ha, dito kami nag-checkpoint ng photo ops nun. Ah, uh, umuulan dun ah. Parang kailangan magkapote. Lumalakas po ang ulan. Ayun o, hanggang dun umuulan. Is it Kapote Day? Kapote Gaming. Para gitnaan po ng biyahe ay umulan.
Bait si Kuya, good vibes. Binigyan na ako ng budot, kinawayan pa ako. Kala ko wala akong kapote, pero meron. Yeah!
one G Teka Pots.
one G, teka po. Itong kapote ng one G, may pares yan. Pati pantalon. Pero hindi ko muna susuotin. Nilalagyanan yan ha. Tsaka reflector yung mga print niyan, reflectorized. Safe kahit sa gabi.
Ganda ng puno dito, ito yung itsura.
Parang tree. I see trees are green,
Hindi nag-aano dito, kaya hindi naglalandslide dito, puno ng ugat.
red roses too. I see them bloom, and I say to myself, what a wonderful world.
Back. Pedal, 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 pedal. Magana yung touch ng gloves. One Garage gloves. Knuckle protection and palm protection. And it's touch, touch. Uy! Dangerous shit! Ingat kayo. Ingat po.
<laughs> Thank you! Muntik na kami mag into the woods ah.
Salamat. Maraming salamat po. Opo, opo. Salamat po sa pagligtas ng drone namin. <laughs>
Thank you po.
Bababain na sana namin. Takot na kami. Baka mag-landslide. Di na kayo makita eh.
Ayun ah.
Di pa yan. Buo pa yan. Buo under pa din yun.
Balik mo yung kaha. Nagulat yun, mapalipad pa natin yan eh.
Salamat po.
Thank you po, thank you po.
<laughs> Bye-bye. Mga savior. Hulog pa ng langit. Thank you. <laughs> Back on track. What an amazing experience. Thank you sa mga local dito. Siguro yun yung mga karma ng mga... Kasi mahilig din ako tumulong pag mga ganun-ganun eh. Kunwari, may nasiraan, mga trip ko yung mga ganun eh. Para kasing special yung tulong pag, uh, pagkakailangan, pagsakto, yung timing. Kadulas ng daan, eh, tinan mo to, nagla-landslide oh. Kung naglalakad tayo, <laughs> bilang gumanyan. Tayo lang pala yung pabigat na nag-trigger.
Oo. Tatapos na namin yung bundok ng Bongabon. Pababa na kami. Narinig yung power clutch na yun. Ang ina, binujeng-jeng. Yan yung binujeng-jeng. Clutch breaker. Andito na po tayo sa magandang tanawin. Dito sa gawing Dinadiawan na ba to o Dipaculao? Magames! Layo pa natin sa katotohanan. Eh, maganda naman yung takbo natin. Ang problema na nasa atin, hinto tayo ng hinto. Eh, may naliligo. Wild! Ayun yung mahiwagang bato. Ah, ginawa na siyang simento. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Napasabi mo yung footpeg eh, no? Mawit ka, ano? Mawit. Nakakatawa yung daan. Pabalik eh. Opening, ano? Ganda ng ano. Gas, gas, gas. <laughs> Pero yan. Wala pa. Diretso pa naman eh. Doon pa yun. Dilasag, di ba? Kasi siguro na. Tara. Lumilipad yung ba, no? Yung kanina eh. Yan na ulit. Malayo pa pala kami. Isang oras pa daw na liwanag, sabi ni Kuya. Casiguran. Yeah, we're here. At Casiguran. Pero hindi kami pupunta pala rito. Dapat Casiguran. Pero yung nakita namin spot, hindi siya Casiguran. Parang hills. Baka hindi siya pa talaga, baka maliliit lang siya kaya parang hills lang siya.
Ano eh?
Baka maliliit na umbok lang siya kaya siya parang hills.
Ah. Diretso, wag main road, main road, main road, main road. To. Mm. Pasok lang namin ang Dilasag. After ng Casiguran, Dilasag. Dito naman, bukid-bukid. Saka mountain. Ayun o. Sana may mahanap kayo makakain kasi ang laman lang ng bag ko, sunflower seed. Mag-spear fishing tayo, catch and cook.
Sa bagay, may, kaya pala may kainan pa daw doon, ano, may bayan dito.
Oh, meron pa kuya. Tara, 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 marami pa. Ito, thirty-eight minutes pa tayo. Dito po yung parang hills.
Saan po kayo pupunta sa Parang?
Wala pa po. Sisilipin pa lang po sana namin kung doon na makikita doon.
May babayad po ba kami dito?
Opo.
Magkano po yan?
twenty per head.
Ate, balikan na lang namin ate. Pabalik na lang kami sana eh para habulin namin yung, yung liwanag eh. Mag...
Sige, sir.
And let's go to parang last one point seven kilometer. Ito na nga. Woohoo! Mga habal-habal na rito yo. Walk trip na pala to, tinetrail ng tao. Tigas ng gulong. Dulas. Ay na, hindi rin biro yung trail ah. Kuya, lalim yan. It's gonna be a problem. It's gonna be a problem.
Hindi ko naaahon to.
Ito na pala tayo. Para ako malalaglag dito ah.
Sige boss, pwede ba?
Ayoko lang magaya kay kuya eh. Kuya, nagaya ako sa'yo.
Magbablog pala sila eh.
Ay, hello po. Nabalaho kami ni kuya.
Kaya sana eh, kaso ang lalim ng baon eh.
Biglang...
Nakita ko yung post mo kanina, boss, nasa Bilya kayo.
Kaya, ayun pala, marunong pala si kuya. Mukhang nagtetrail si kuya eh.
Ito pala yan eh.
Marunong nga, aray ko. Oops. Oops.
Lalim, lalim, nahulog.
Thank you, okay na, paandarin ko ah. Thank you po.
Thank you po.
Yan, salamat po.
Thank you po, ingat.
Thank you ate, salamat sa tulak. Salamat sa tulak. Salamat sa tulak ah.
Ingat po ah.
Thank you, thank you. Thank you po. Ah. Tangina. Sira ako dito ah. Ay, kumapit ang motor ko. Tama ng trap natin dalawa na yun. Pinulikat ako ng sagad.
Dito tayo sa damo dumaan para makapit.
Tingnan natin to, dahan-dahan ka lang. Baka bilang may butas yan kuya. Sabi lang may bahay na ano rito eh, kalabaw eh.
Natin natin yan. Tara, subukan natin. Tsaka ala, mukhang tataob natin yung motor pag magtutulungan tayo. Alam bilang itong ko dito eh. Ingat ka, baka tumendo ka na sagad.
Sabi na dito, nakikita ko yung dinaanan ng motor eh. Talaga tayo dumaan, sa kalsada, tuyo naman eh.
Oo, oh, ah, mapalo.
Ayun, yung bahay na nakikita ko.
Oh, di ba? Oh, sabi sa'yo. Eh, na, ako rin, oo. Oh, oh, ayun, ayaw kuminto. Tol, kaya ba?
Kaya, kaya, kaya.
Ah, uh, tumawid ako.
Inabutan na kami nung paglubog ng araw, di na namin nakita yung sunset dito.
Baka mabating ka dyan, ha.
So di namin nakita yung ganda ng lugar.
Wala bang harang?
Ito sobrang dilim na rin, kailangan na namin bumaba. Pero wala pa kaming bahay, kailangan namin makahanap ng tutulugan. Tapos babalik na lang tayo dito bukas ng umaga para sa sunrise.
Pinagdaanan natin. Ay, dinaanan ko, tol. Hard trail. May mga bato, basa-basa-basagin yung crankshell ko. Ah. Tayo na ng tao rito, ah. Ay, gago kuya. Alanganin ako. O sige, ganito na. Huminto tayo ngayon dun sa ano, sa ihawan.
Tara,
Ah, uh, tsaka hindi, tsaka tayo mag-research. Kaya pa rin kami makita ang bahay, mga porch. Yan, kasi tirada ng tirada ng walang plano. Ito yung mga consequence na mga tropa. Pero may nakita kami rito ang hotdog.
Mukhang di naman uulan, teka, mabitwin natin mo.
Ito ngayon ang source ng internet namin dito. Piso wifi. Yeah! Kuya, meron daw dito pandiinan. Genoa Beach Club daw. Yes. Hello po. Walk in po sana, check in. What a wonderful world.
Fresh tayo bukas niya pag-ising.
Oo naman, kailangan ko nandito yung lugar.
Kasi mapaligo.
One. Boom!
Boom!
Ito na, dinner namin.
Tuna.
Blue Marlin.
Ayo. <laughs>
Tsaka Green Lantern. Si Manny Pacquiao.
Hindi si Pacquiao, no?
Seafoods Collection. Good morning, good morning. Pupunta na ulit kami sa Parang Hills. Alas kwatro ba lang? Hintayin natin sunset. Sunrise pala.
Yeah, good morning.
Tangina, ganda ng picture para tayo ang pupunta sa Parang Hills, oh.
Tol, ayan na siya!
So ito, game na kami ni Kuya. Maaga talaga kami gumising para masaksihan namin yung sunrise dito sa Parang Hills.
Here we go! Paipit sa motor lang ang technique. The best. Madulas nga yan.
Ah! Ah! <laughs> Good morning, sunshine! Malaglag, dudulas na ganun eh. Apakadulas. Kaya naman yan. Hindi lang tayo nagmamasim. Hadaan na kita mo. Taas muna.
Oh, sige. Okay lang yan, okay lang yan.
Safe lang. Kakano, kakalugin ko muna bago ko paandarin. Kalugin muna natin. Ano ka?
Hindi, hindi.
Takot ako, narinig ko. Aw.
One,
Two, three. Ayun na. Isa pa. Hop. Tukot pa ako rito. One, two, three. Paandarin ko parang konting tulak. Lalagyan akong bato rito para tumaas oh. Ganun pala yung pili. <laughs> Hindi naman ganong maputik eh. Sagad trip, man. So, the last paradise of the north. Yeah! What's up? Ngayong araw.
Super great! Amazing, amazing plates! Oh. May meron dito ng church na maliit. Tapos merong cross. Ito nyo kayo.
<laughs> Naglalakad na naman, muntik pa hindi makasurvive.
Eh, tambayan dito oh. Sapul na sapul ka ng araw. Tayo sa kabila doon mamaya. Hindi mga gustong pinupuntahan yung mga dulo o kaya yung pinakamataas.
Nakakabuisit naman yung gumawa.
So ang plano namin today, andun kasi si Mamu tsaka si Chamagi sa may Dinadiawan. Mga two hours away sa amin yun. Kami, enjoyin pa namin kung hanggang saan namin kaya dito. Tapos babalik din kami ng Dinadiawan mamaya eh. And yun, bahala na. Let's go! Enjoy the sun! This is the place to be. Ayan. Ah! Siguro dito muna natin tapusin tong aking unang ride sa twenty twenty-four. Happy New Year sa inyo lahat dyan mga tropa. Hey! So yun, sana marami pang ride na dumating sa mga susunod-sunod pa dyan. So mga tropa, like, share, subscribe. See you tropa. twenty twenty-four is our year. Let's do it!